Sana maka, makuha ko yung anak ko sa vacation at makasama ko rin siya dito sa Dubai.
Ngayong Pasko po, ang wish ko lang po, maging masaya po ang aming pamilya at saka healthy always.
Uh, wish ko sa mga anak ko, sa pamilya ko, sa anak ko na sana magkaayos na kaming lahat.
Maging malusog po buong membro ng pamilya namin at sana po magkaroon po ng magandang kinabukasan yung mga anak namin.
Wish ko sa sa Simbang Gabi, sa darating na Pasko. Simple lang, sana magkakasama kami magkakapatid. Kasi wala naman kaming magulang na.
Forever, forever, family is forever.
Sa bawat gabi ng Simbang Gabi, bukod sa iyong pamilya, ay regaluhan ang isang kabayan ng ilang saglit na mataimtim na panalangin. Isang kabayang kilala man o hindi, sa nakasabay sa pagpasok sa simbahan, sa isang lingkod o sino man. Tayo sana ay gaya ng isang bata na puno ng pananabik, pasasalamat sa anumang tugon ng ating mahal na Jesus sa ating mga kahilingan. Sa tulong ng mahal na Inang Maria, sama-sama po tayo sa regalong panalangin sa kapwa ngayong
Simbang Gabi twenty twenty-four!
Magsisimula sa ikalabing lima hanggang ikadalawamput tatlo ng Disyembre twenty twenty-four sa ganap na ikawalo ng gabi.
Na may temang
Tugon sa ating pagsamo, katuparan sa kanyang pangako.
Magkita-kita po tayo!